Hanggang doon, hindi ko pwedeng dalawin.
Teka, makamaniobra pa.
Ayan, dito na ako.
Sige, pag ano. Ano nangyari kay tatay? Ba't may sugat pa?
Na, sa motor, sa motor eh, may iniwasan ako, nagater ako, lumipad ako.
Nasemplang ba kayo? Pasok mo ba?
Lumipad ako yung kaliwa ang ano, ito, ito, oo, nung November twenty-seven lang.
Ah. Fresh pa yung mga sugat. Ay, ito lang. Wala pang ano.
Wala pang ano.
November ano pa lang yun, eight. Ay, December eight.
December, eleven days.
twenty-seven. eleven days pa lang ba?
Oo.
Tingnan ko nga, sir.
Yan, oh. Ito yung ano ko, yung, ang dinadaing ko yung pelvis ko at saka ito lang, yung dalawang ito.
Kunin mo. Pasok kayo dito.
Sumi- sumasakit yung singit nyo?
Oo, yung may parang may muslim buto doon sa malapit sa itlog ko pag naupo ako. Parang may buto. Sabi naman ng ano eh, wala naman sir fracture eh, pwede ka naman magpahinga sa bahay. Eh, nagdalawang isip ko kaya naisip ko namang napapanood na kita na matagal pa eh.
Hindi, ito. Itong sa'yo.
Ah.
Bago-bago pa eh.
Oo.
Normal pa yan na makakaramdam ka pa ng mga ano. Yung shuffle mo ba sa pagkabalik-balentong mo? Siyempre, lumipad ka eh.
Oo, lumipad ako.
Normal pa yan makakaramdam ka. Ano pa lang eh. Araw pa lang eh.
Ang inaano ko lang po yung pagtatapak ko eh, talagang parang maghihiwalay itong singit ko. Pag natapak ako, yun ang nararamdaman ko eh, parang may umusling buto rito sa akin, may malapit sa itlog na ito.
Buto sa singit mo. Mm.
Pag ako nakaupo sa kotse, at saka sa reclining chair eh, doon ako nakakatulog, hindi ako pwede sa mga flat na ganyan. Talagang naka, parang may nakakapa akong buto rito sa aking ano. Yun ang nararamdaman ko, sir. Kahapon lang ako nakahakbang papunta C R na may dala akong monoblock chair. Siya akong ginawang parang adult walker.
Mm. No evidence of fracture or dislocation sections taken. Joint space are maintained. Bone mineralization within normal. Within normal. Okay. Left leg. A P only. Ang gagawin mo? Pero hindi dito siya nagkakaroon ng iniinda.
Gets ko na. Na-gets ko na. Roy, pahingin ano, explain ko sa inyo.
Ballpen.
Nakakaramdam ka ng parang sumasabit sa bay- parang sa bayag mo.
Mm.
Ito, hindi lang ma, hindi lang na-check na maayos eh. Kung mapapansin mo, ito. Tignan mo itong guhit na to. Yan oh. Nagkaroon dyan ng mild crack. Kaya hindi ka talaga makatayo. Naumpog siguro yung puwet mo niyan.
Mm.
Na, nasaldak ka ng ano. Ayan oh. Tignan nyo, ma'am. Tignan nyo to yung lining na to. Diba?
Hmm.
Kumpara mo sa kabila, dapat yan pantay yan.
Oo.
Tumaas siya ng konti.
Na parang misalign.
Hmm. Gets nyo na? Ito, itong ano na to.
Yan ang parang nandito sa ano ko na nakausli.
Yan.
Oo.
Saktong-sakto yan.
Oo nga. Yung masakit kaya.
Okay? Yun ang ano. Yan ang nag-imbalance. Parang may natuklap.
Pero hindi naman sir fracture, hindi naman no.
Suspicious to, sir.
Ah, suspicious.
Para sa akin, ha.
Mm.
Suspicious to. Ipa-review nyo ulit to. Ipa-review nyo ulit to. Kung ano to. Ayan, nilagyan ko lang ng dot, ha. Hindi ko pa ginuhitan talaga ng ano, para hindi maligaw.
Oo.
Nilagyan ko lang ng dot.
Parang misalign siya eh. Ano yan?
Ilang taon na ba kayo ngayon, sir?
Hello?
fifty-seven.
fifty-seven.
Kaya dati, balik, alin sa kupang mo na lang dalhin. Andyan, patukin mo ulit siya dyan.
Hayaan lang to, sir, na ano. Hayaan lang tong ano. Meron kasi yung ano, ito.
Oh, yan.
Meron kasi yung naka, nakakapit na ligaments yan dyan.
Okay.
Kaya ito, ang nakakapa mo dito, parang may umusli. Dito talaga yan, oh, sa kaliwa.
Ah, dito nga sa kaliwa. Kaliwa.
Hmm, kaliwa. Ayan, oh, ganyan yung tsura niya, no? A P view. Ang ibig sabihin ng A P view, anterior view, ibig sabihin paharap.
Oo, yan.
Yan, ganyan ang tsura yan, A P view.
Oo.
Hmm, ganyan, no?
Oo.
Kaya yung ano mo, nararamdaman mo parang may bumubukol.
Bumubukol, oh, dito malapit sa itlog.
Opo.
Pag lalo't nakaupo.
Inyo, ayan, oh. Roy, pero cellphone. Ayan, cellphone. View, anterior view.
Mapapansin nyo?
Oo.
Saktong-sakto. Ito, oh. Ayan, oh, nagkaroon siya ng shot. Oh.
Ah, oo, malayo, ano.
Layo, oh. Diba? Yan ang kailangan natin maano. Ma magpa-second opinion tayo sa ano, sa ortho doctor.
Oo.
Tanungin nyo, Doc, ano ba to? Kasi may parang natuklap eh. Nararamdaman ko rin siya eh, kamo.
Oo, oo.
Nararamdaman ko siya rito, bumubukol eh. Hmm, saktong-sakto yan sa ano yan. Dito yan sa parang ano natin.
Malapit sa ano, itlog, oo.
Itlog. Ayan, oh, parang natuklap nga siya. Bunga ng pag... Pero itong ganito, itong maliit na ano na to, ang gagawin mo lang nito, sir, makakalakad ka naman yan.
Nakakautay na naman ako, eh, uutay na ako.
Oo, ano lang, hayaan lang natin mag-view. Ay, hayaan lang natin mag-ano.
Oo.
Hindi ka na muna kailangan pakialaman, baka ma-damage ka pa eh.
Pero itong parte kong ito, lamog lang 'to.
Lamog lang yan. Mamasahihin ko lang ngayon yan.
Ah, sige.
Pero yung dito, wag muna natin ano.
Wag mo ng galawin, ah, sige.
Hayaan lang muna natin kasi once na pinitik ko yan, baka umangat lang lalo.
Baka lalo maano, oo, sige.
Hmm. Hayaan mo lang muna makagaling. Pero pinaka the best niyan, pa-review nyo ulit ito.
Oo.
Doc, ah, uh, okay, second opinion sa ibang ortho doctor kayo.
Oo.
Na may nararamdaman kasi akong ano eh. Meron kasi akong pina-check upan. Ito yung napansin niya. Kasi, punta rin kayo sa ano ah, baka iba rin yung ano. Para, kumbaga, may ano rin kayo, may idea rin kayo. Ikumpara nyo rin. Type nyo lang, a pelvic x-ray ng pelvic A P view. Para parehas, A P view to eh.
Oo.
Baka kasi makuha nyo yung posterior ano eh, yung sa likod eh.
Dapat yung nakaharap, yung nakaharap, oo.
Nakaharap din. A P ang tawag doon.
Oo.
Okay. Eh. Eto, bunga lang ng pagkalamog yan. Wala namang fracture doon. Wala akong nakikita ano. Lang, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
Eleven, eleven days.
Ano pa lang ngayon, oh? eight pa lang ngayon. Yung nararamdaman nyo, parte pa ng pagkalamog yan. Eh, kamo, tumalam, tumilapong kayo eh.
Oo. Pinakagrabe 'tong aksidente ko 'to na sa motor, paapat na 'to, eh. Pero ito ito ang pinakamatindi.
Bah, mag-iingat kayo. Apat na beses na pala kayo na bumalento. Buti mahal kayo ni Lord.
Hindi, ah, sir, yung tatlo, eh, kami ang binangga sa side. Ito ako naman ang nakasabit do'n sa tumatawid na hindi ko nakikita, na talubata na walang lisensya. Ay nasabitan ko sa likod kaya tu tumalsik ako.
Roy, ano lang, haplos lang ng pagmamahal. Huwag niyong pakadinan kasi baka may yung mga ribs na reshuffle.
Oo.
Ganyan lang yung parang ano. Kumbaga sa muscle-muscle lang.
Mm.
Ang tamang paghilot sa mga ano, huwag niyong papaka-hard dahil baka lumubog yung sabihin na natin ano, pero wala. Nakita naman yung ano, kumbaga for sure lang, baka hindi kayo ganong marunong. Magkaroon kayo ng madouble damage yung mga nadidisgrasya. Kaya nga sinasabi ng doktor na huwag kayong pupunta sa manghihilot. Tama naman. Huwag kayong, pag nadisgrasya kayo, huwag kayong pupunta sa manghihilot. Huwag kayong pupunta talaga. Kasi baka madouble damage kayo.
Kaya nga.
Agree ako ron. Kasi hindi naman lahat ng mang- manghihilot, eh malawak na ang kaalaman sa buto.
Hmm.
Yung iba talaga wala talaga. Ngayon, na, ngayon pala nagkakaroon ng mga manghihilot na may katugmang science.
Kaya nga pinilit namin dito makapunta eh. Sabi ko bone setter ang kailangan ko eh.
Yan, kailangan may knowledge na sa mga ano.
Oo. Oo.
Kasi, tingnan nyo, kaya ko bang explain yun kung wala akong knowledge sa buto?
Oo.
Makikita.
Ba, hihipuin na yan, ipipilitin ng ano, galawin.
Ay, pag pinilit yan, di lalo madis, madiskaril yan, di lalo kang maano.
Oo. Lalo mas, oo, kaya tama kayo.
Unti-unti ka na makakalakad yan.
Hmm.
Mga habang pinaka the best na ano yung mag uminom ka ng vitamin sa buto para mabilis maghilom.
Meron naman ho, yung
Ah.
Yun.
Calvin.
Basta yung mga, hindi na ako magbabanggit na ano, basta vitamina sa buto para mabilis kayong mag-heal.
Ah. Sige po, sir. Susundin yung payo niyo. Ah.
Hanggat maaari, naka-wheelchair muna kayo pansamantala.
Hmm.
Relax, relax muna kayo. Samantala, kumbaga, at least nagkaroon kayo ng iba pang ano.
Okay po.
Okay? O, wala kayong babayaran sa akin.
Maraming, kaya, okay po.
Tulong ko na sa inyo yun. Nasend lang kayo.
Maraming, maraming.
Magpalakas kayo.